Mag-detox tayo mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Yan mga idol. Isang panibagong kwento na naman ang ihahatid ni Kuya Arvin para sa inyong lahat. At welcome pala po doon sa mga bago kong viewers, lalo-lalo na doon sa bago kong grupo sa Ka-Acid. Ano po, isa pong kaibigan o isa pong followers ko ang nag-anyaya sa akin na maki-join doon sa isang GC na bagong kinabibilangan ko, ano po, yung Ka-Acid. Yan. Welcome po dito sa Arvz Story TV. Marami po ang mga kwento na nagawa ko na dito sa YouTube, tulad po ng mga binanggit ko sa inyo kagabi nung kayo ay aking ka-chat. Ano po? O sa nag-usap-usap tayo sa GC. At yun po, tulad ng sinabi ko, matagal na po na meron akong ganitong karamdaman, GERD. At ito po ay kinakaya natin sa bawat araw na dumaraan at nakukwento ko sa bawat vlog na ginagawa ko yung mga pagsubok na dumaan sa akin at paano ko nalampasan yung bawat pagsubok ng atake ng ating karamdaman. Ano po, hindi po madali ang ganitong uri ng sakit. Ano po, although hindi siya masyadong delikado katulad ng ibang karamdaman, ano po, dahil ako po, sa karanasan ko, nakaabot ako ng 33 years. Ano, at pag-uusapan po natin ngayon dito, yung bakit nga ba madaming mga bawal habang tumatagal, ano, habang patagal na patagal ang ating karamdaman, marami ng mga hindi natin pwedeng kainin. Ano? At bakit ang bilis makatrigger, bakit ang bilis magbigay ng karamdaman o ng sakit. Yan. Pag-uusapan po natin yan dito sa Arvz Story TV. Yan, mga idol, bago natin simulan yung talakayang yan at kwento kong yan, pag-usapan natin yung tungkol doon sa nabanggit ko doon sa nakaraang vlog na about sa diabetes, ano po, sa sugar, sa pag-akyat o pagtaas ng aking sugar. Ano, actually, pahapyaw na usapan na pwedeng maging related dito sa ating topic. Ano, yan, gawa natin ng paraan na makasama doon sa topic natin itong ating Pagpapa-check up. Nagpa-check up po ako kaninang umaga. Ano po, bali kahapon po humingi ako ng request ng laboratory sa aking doktor at kaninang umaga, yun po, dito sa probinsya talaga namin, napakaganda at napakagaling ng mga namumuno. Ano po, mga mayor o iba pang mga ahensya ng gobyerno, nakakalibre po. Ano po, nakakalibre po. Ang aking pong laboratory ay sa isang kilala at o sikat na hospital dito sa amin, private pong hospital. Isa po sa pinakamagandang laboratory na meron sa loob ng hospital. At yun po, nakakalibre po. Ano po, kaya po kung sa inyong lugar po ay may ganito ding ano tawag dito, project ang inyong gobyerno, i-avail nyo po, sayang. Ano po, mahalaga po ang magpa laboratory every year man, lahat, katulad ko po, every year po, nakakapagpa-laboratory ako. At least po, namomonitor natin yung mga nangyayari. Dahil ito din po sa related nga din po ito dun sa ating pag-uusapang topic. Ano po, kung bakit kailangan <laughs> natin ding magpa laboratory. Yan. Dahil nga po ang aking sugar no nakaraan doon sa strip po, ano po, yung tutusukin yung daliri natin tapos papaduguin, lalagay doon sa strip, tapos ito po yung ano, yung pan-check natin dito sa bahay. Ano po, lumabas po doon sa aking test nung Sabado, 178. Medyo mataas-taas po. Ano po, kasi regular po talaga dyan ay 90. Yun po, kaya naisipan ko na magpa-konsulta na sa doktor ko. Actually, nung nakaraang buwan, bumisita ako sa doktor ko, nagkataong wala siya kasi nga may mga, ito na rin po, may mga iba ako nararamdaman na hindi naman nagmumula doon sa acid. Ano po, kahit po yung doktor ko ay doktor ko para sa aking acid, sa aking ano, siya na rin po yung pinupuntahan ko sa mga iba pang problema dahil alam ko na mas madali siyang magbigay ng gamot kung sakasakali dahil alam niya yung kondisyon na meron ako. Ano po, kaya yun po, doon din ako pumupunta. Ngayon po, nagpa-laboratory po ako at lumabas po sa laboratory, bumaba naman po yung sugar. Ano po, at sabi ng doktor, talagang minsan mas mababa talaga yung, mas accurate po kasi talaga yung laboratory kumpara dun sa ano, sa tinutusok. Ano po?
110.10 po ang aking result. Ano po, do sa fasting blood sugar. Ang reference range po niya ay 70 to 105. Bali, 5.10 ang itinaas. Ang sabi naman ng doktor, hindi naman siya diabetic pa. Actually, dapat mag-ingat dahil meron akong lahi o nasa pamilya namin ang diabetic. Yan. Yan. Dahil daw po ito sa aking cholesterol, ano po, medyo tumaas po yung cholesterol ko. Dati po, ang reference range po niya ay up to 200. Ang akin pong result ay 212.90. Ano po, bali hindi naman gaanong katataas pero paakyat po ito kung hindi natin agapan. Saka po yung aking triglycerides po ay 218.50. Ang reference po niya ay up to 150. Na po, medyo umaangat po. At meron pa akong ilan dito na medyo mataas. Actually, yung huli kong laboratory, hindi naman ganito, puro normal siya. Ngayon po, naglabasan. Ito po yung dahilan. Ano po, nasabi ko nga sa inyo po ay related sa ating pinag-uusapan o sa ating topic na bakit ang daming mga bawal ngayon habang tumatanda o habang tumatagal ang ating karamdaman, nakakaranas tayo ng mas parami ng parami yung bawal sa atin. Ano po? Ito po, ngayon madadagdagan na naman ako ng bawal. <laughs> Ano? Dahil nga po dito sa sugar, ako po bilang isang nagpapagaling sa sakit na GERD at patuloy na nagpapagaling. Ano po? Kasi nga, alam niyo naman sa mga vlog na ginagawa ko na hindi na ako nakakaranas ngayon ng mga atake dahilan sa mga pagdidyeta ko. Ano po? Yung pagdidyeta ko po, actually, ang aking kinakain, kalimitan po, mga bawas na po sa preservative, sa mga ingkan-ingkan na yan, sa mga fast food. Nakain po ako pero bawas po. Kung kumain man ako, kalimitan po. Tsaka regular po yung detox ko. Malaking tulong po itong detox na tea. Ano po? O kaya yung tunay na pagdi-detox na fresh. Ano po? Pero ako, minsan nagpe-fresh, minsan-minsan na lang po. Pero pinaka kalimitan ko po ay tea na pan-detox. Ito po, mabibili po natin yan. May nakalagay po yan, detox. Ngayon po mga idol, ganito po yung nangyari. Bakit nga po may mga bawal? Ano po? Katulad ngayon po, madadagdagan dahil nataas ang sugar, kailangan ko na bawasan yung sugar. Ganito po kasi yung nangyari mga idol. Dahil sa pagdidyeta ko, do sa sakit na linalabanan natin, at Nakamtan ko naman yung tagumpay kahit papaano naman po ay mag-aapat na buwan na ata ako na hindi nagpaparamdam. Halos isa na ito sa pamula po nung medyo malimit na yung atake at minsan na ano na rin yung isip ko na parang bakit ang nagpapahirap. Pero ngayon po nagtuloy-tuloy, masyadong mahaba na rin. Sabi ko okay na to. Kaso nga po ang naging problema, tumaas naman yung sugar ko. Ito po ay dahilan doon sa pagdiyeta. Ano po, kaya po mahalaga din po yung pagpapa-laboratory para makita mo na yung dieta ba na ginagawa mo ay walang ibang naapektuhan. Katulad po ng gulay, ang gulay po isa po sa magandang mga pagkain para sa atin at malaki po ang naitutulong sa akin. Ano po, wala pong problema pagdating sa gulay. Basta pipiliin mo lang yung hindi mataas yung uric acid. Ano po, baka po kasi manakit yung mga buto natin. Ano po, yung mga rayuma natin, lalo na yung mga medyo umiidad na. Ano po, kaya medyo yun ang babawasan nyo lang. Alamin nyo kung ano yung mga pagkain. Ako, medyo hindi ako mag-ano dyan dahil may pamilya din ako ng rayuma at ako mismo ay meron akong arthritis. Ngayon po, pagdating naman po sa prutas, dun po ako nadali, mga idol. Ano po, dun po nadali ako. Mahilig ako sa mga prutas kasi nakasanayan ko na po gulay at saka prutas ang kainin dahil nga po dun sa diet ang ginagawa ko. Ngayon, lantak ako ng lantak ng prutas, iba't ibang klase ng prutas. Hindi ko namamalayan na tumataas pala yung sugar ko. Ngayon po kasi medyo nag-focus talaga ako sa mga healthy foods. Ano po, healthy. Kaya sabi ko, hindi lahat ng healthy nakakatulong. May minsan yung pagkain ng marami ay nakakasama din. Kaya kailangan dahan-dahan at alamin mo kung ano yung iba pa na matutuklasan mo na magiging bawal, bawasan mo. Hindi naman sa ibig sabihin ng bawal, wag mo nang kainin, wag mo nang gawin. Ano po, bawasan mo lang. Katulad ko, babawasan ko ngayon yung mga prutas na alam ko na mataas yung sugar. Ano po, kasi para hindi na ako maging diabetic. Kasi sabi nga ni doktora, free diabetic pa lang daw yun sa akin, hindi pa siya matatawag na diabetic. Ano po, wala pa akong diabetes, sabi sa akin. Tumataas lang to dahil ng cholesterol. Yun, naging problema ko talaga, alam nyo naman doon sa mga vlog na ginawa ko, nagsubok ako mag-gym, tapos biglang nagpasukan yung eskwela, single parents ako sa panahon ngayon.
Nahirapan ako sa schedule, sa opisina, sa trabaho ko, at saka sa pamilya, sa pag-iintindi sa mga anak, natigil talaga yung gym. Ngayon, meron naman ako sinasabi ko alternate dito, kaso halos hindi ko din magawa. Kasi nga, busy. Busy, ako lang naman talaga yung gumagalaw dito. Bukod pa sa ako pa ay nag-oopisina. Yun. Pero wala akong magagawa kundi gawan ko talaga ito ng paraan na magkaroon ako ng panahon para magpapawis. Kasi kahit daw uminom ako ng uminom ng gamot para sa pagpababa ng kolesterol, ay hindi pa rin sapat. Ano po, mawawala siya kasi nakakapigil yung gamot, pero pag tinigil mo yung gamot, tataas ulit yung kolesterol. Kaya wala po talaga akong choice kundi magpapawis talaga ako. Yun po yung gusto kong ilinawin o ibigay na tip para sa inyo. Yung pagkain po kasi natin, nagiging problema din kasi habang tumatanda po tayo, mas humihina po talaga yung immune system. Kahit po hindi tayo gumawa ng mga makabagong lifestyle, hihina at hihina po talaga yung ating immune system kasi nagkakaedad tayo. Ano po? Kaya nga po mas maganda na yung lifestyle natin medyo pag-aralan natin. Ano po, hindi naman natin talaga maaalis yung bagong lifestyle kasi ito na yung buhay natin, ito na yung panahon natin. Pero kailangan pag-aralan natin para sa ganun, maiayos natin, mai-correct natin. Ano po, para mabawasan yung mga bawal na pagkain, yung mga trigger, at mabawasan yung mga sakit na pumapasok sa atin. Ano po, kailangan natin talaga magpalakas ng resistensya. At yun po yung dahilan kung bakit may mga bagong sakit na dumadapo, bakit may mga bagong bawal. Kasi nga po, hindi natin namamalayan yung mga sangkap pala, yung mga laman pala ng mga kinakain natin ay bawal sa iba pang mga karamdaman na posible na lumabas at lumutang sa ating katawan. Yun lang po mga idol, at sana nakapagbigay ako ng panibagong tip para sa inyo. At marami pang mga kwento ang ating pag-uusapan tungkol sa mga nangyayari sa ating katawan, sa ating kalusugan. Bye-bye po at God bless you.